Lumalagutok yung brake panel sa harap. Ayan. Isa sa mga causes yan ng nalagutok or yung pagka nagpepreno daw, bakit lumalagutok. So, ayun. Ah, isa sa mga issue to ng Y T X na madali namang solusyonan. Ito na nga, ah, <clears throat> mga, isa sa mga common issues ng ating Y T X is yung pagka pumepreno, lumalagutok daw sa harapan. So, ito, ah, napansin ko rin ito sa akin before eh. Lalo na nung, nung bago itong aking motor. Tapos, kung bakit tuwing pepreno ako, may lumalagutok na tak, gumaganon. O kaya, pagka nag-humps ka, tak, tak, gaganon. May ano nga siya, may tumutuktok. So, ayun, ah, hanggang sa nung napansin ko, ayun na nga. Ito pala, gumagalaw, oh. Ewan ko, ewan ko kung naririnig nyo. Ayan, oh. Lalapit ko tong mic, ha. Baka sakaling marinig. Ayan. Oh, ayan yung tuktok. Ay, lumalagotok na tunog. So, ayun nga. Ito pala yun. Kasi gumagalaw siya eh. Itong brake panel sa harap, ah, tumatama dito sa stopper. So, ano yung pwedeng solusyon? Ah, actually, sa akin, ito, linagyan ko lang ng konting, ah, fiber sticker. Tapos, hinigpitan ko lang dito. Hinigpitan ko lang ito, itong bolt na to. Ah, sa paghigpit, gumamit lang ako ng Ah, ito hindi kasya tong fifteen eh. Itong fifteen millimeter hindi rin kasya. Itong twelve fifteen hindi kasya. So I guess parang nasa fourteen. Eh, ang ginamit ko na lang itong adjustable wrench. fourteen. So ito, hihigpitan natin dito ng fourteen. O yung ginawa ko nga, hinigpitan ko ito. Tapos, uh, umiikot kasi sumasama itong pinaka-bolt. So, pipigilin natin sa kabila. Ayun, dito sa kabila, pipigilin natin gamit itong seventeen millimeter. Yan, pampigil. Tapos, higpit. So, ayun, sa akin, nakuha naman sa higpit. Nung humigpit, hindi na siya gumagalaw. But then yung iba, meron pa rin eh. Hindi, hindi nakukuha sa higpit. Ah, yung solusyon na ginagawa ng iba, ito, manipis na goma o kaya yung mga lumang interior. Gumupit lang kayo ng ganyan, tapos isisingit nyo dito. Pipilit nyong isingit dyan hanggang sa kumasya siya or pumasok siya. So pag nakapasok na doon, higpit. Yun, ganun lang din. O kaya, yung iba naman, gumugupit sila ng lata. Lata ng sardinas o kaya yero. Yun, yung mga ganun lang. Basta yung, yung pwede mong iipit lang dito para pagka naghigpit ka, eh wala na siyang galaw. Ganun lang. Ah, katulad nito, sa akin nga, ito nga, higpitan na natin ha. Sa akin kasi nakuha ko lang sa higpit eh. So, pigilan natin ng pampigil natin or itong pangiikot natin, itong seventeen, tapos dito sa kabila fourteen. Ayan. Ayun, ikot. Pahigpit ha. Pagkapahigpit, clockwise. So, I guess okay na siya. Ayun, mahigpit na. And then, check natin. Wala na. Nakuha siya sa higpit. Ay, maganda naman ang play. Oh. Yung freewheeling niya, okay siya. So, talagang dito lang. Kailangan lang, it's either makuha mo sa higpit, o kaya kung hindi, sasapian mo siya dito.
Ayun lang. Ah, simpleng life hack or simpleng remedyo. So actually, yun na nga, yung sinasabi nga nila, maraming, maraming issue ang Y T X. Gaya nga nun, bagong-bago, bakit may ganun? Ah, hindi natin maiiwasan yun kasi unang-una, meron din yung hindi naman perfect ang pagkakagawa niyan. Siguro nataon lang na natapat sa inyo yung, yung may konting factory defect, or hindi naman actually factory defect, kundi meron lang konting hindi nahigpitan, or dahil siguro sa shipment, eh, ayun. Kaya kailangan din na chinecheck din natin yung mga bolts ng mga motor natin eh. Tulad nga nun, simple lang yun. Ah, pero naremedyohan na. So, dun sa mga nagsasabi na maraming issues, gaya nga nung ganun, actually, hindi na siya issue kasi na-address naman na. So, ayun. Ah, sana naka, nakapag-share na naman ako ng kaalaman para sa ating mga Y T X users. And at the same time, ah, isa ito sa pag-aalaga ng ating motor. Kasi ang magiging downside niyan pagka ganun lang, umaalog-alog ito at mm, laging tumatamang ganun, may tendency na mabasag din to eh. Kasi ano lang to, alloy lang siya. Hindi siya ganun, ano, hindi siya bakal. At saka, alam mo yun, hindi naman dapat na umaalog talaga yan. Dapat naka-fix yung part na yan. So, ayun. Uh, muli, maraming salamat sa panunood. At sana kahit papaano may natutunan kayo sa shinare ko. Salamat!